Maaaring dala pa rin ng pangungulila ni Andi Eigenmann sa namayapang ina na si Jaclyn Jose. Nag-post kasi siya sa kanyang Instagram account ng mga picture nilang mag-ina. Marami sa mga comments sa IG post na ito ni Andi ay heart emojis at sending love. Pero may isang IG follower si Andi na nangahas na mag-comment at sinabihan ito na sana raw noon ito ginagawa ni Andi noong buhay pa ang kanyang ina. Say ng follower, quote, "Oh, I love this. Unfortunately, it's too late na for your nanay to see this. Sana noong buhay siya, nag-post ka ng ganito palagi para kahit magkalayo kayo, she feel loved and she knows na lagi mo siyang naiisip. She won't be able to see this anymore, just your followers," unquote. May sumigunda naman na isa pang IG followers ni Andi na sabi nito, quote, "I remember the saying, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo," unquote. Naalalahanan naman ng ibang netizen ang nag-comment na hindi raw nito kilala personally si Andi at nasa moment pa ito na nagdadalamhati kaya hayaan na lang ito. Sa isang banda, nakabalik na nga si Andi ng Siargao kasama ang partner na si Philmar at ang kanilang mga anak. Isinama nga rin ni Andi ang kapatid nito na si Gwen na babalik din agad ng US dahil doon ito nag-aaral. Siguro deep inside, kung may isang pinanghihinayangan si Andi, yung hindi nakarating at personal na nakita ng nanay niya ang buhay niya sa Siargao. Ilang beses daw itong niyaya ni Andi pero dahil busy rin talaga ang namayapang aktres sa kanyang karir, hindi naging posible na makasama nila ito sa isla ng Siargao.